X D C Radyoman Report.
Adunay daghang problema sa Pilipinas nga angayang tutukan nga dili puro pampolitika lang sama sa inflation, hunger, food stability, food security ug pagpaminaw sa mga mulo sa marginalized sectors sa katilingban. Mao kanang gibarugan ni ACT Teachers Representative France Castro sa eksklusibong pakighinabi sa D X D C R M N Davao kaniya. Nakita usab niya ang posibilidad sa panawagan ni Davao City Mayor Sebastian ‘Baste’ Duterte nga ipa-resign si President Ferdinand Marcos Junior aron mabutang sa pwesto ang igsuon niining si Vice Presidente Sara Duterte. Gibutyag ni Castro nga bisan pa man sa miaging administrasyon ni F P R R D, wala siya nakita nga kalambuan sa kinabuhi sa mga Pilipino ug karon usab sa Marcos administration, wala na matagad ang nag-unang concern sa nasod.
Ang tanong ko lang dyan, look who's talking. So may mga nagawa ba sila kahit na yung Duterte administration nung last time? Ano ba yung idinulot nito dun sa ating taong bayan? So wala akong matandaan ano, na guminhawa ang buhay natin dun sa last administration. At ngayon din, kami sa Makabayan, wala rin naman din kami nakikita. Kaya nga, tigilan na itong ChaCha, tigilan na itong People's Initiative na ito dahil malaking nagdi-divide lang yan sa ating taong bayan at hindi maasikaso ng Marcos administration ang mga prevailing na problems ng ating bansa.
Panawagan karon ni Castro ngadto sa mga Marcos ug Duterte nga inay unahon ang kaugalingong interes, angayang solbaron nila ang tinuod nga mga isyu sa nasod pinaagi sa proper venue ug dili paggamit sa pondo alang sa mga Pilipino. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Ivy Parido, Tatak R M N.
R M N News. Diretso Balitang Metro Davao.